Dito po tayo sa kaibigan natin si Sir Esmond. Natatawa po sa kanya. Umakyat po ng kanyang mga gulay dahil sa dami ng gulay. Ayan po, may talong, sigarilyas, siling panigang, upo at papaya. Alamin po natin yung mga presyo.
Papaya!
Yeah.
Ayoko ng papaya.
Yeah. Ayan na, kaingay. Sir Esmond, nasa taas ka na. <laughs> Sir Esmond, magkano yung upo natin ngayon? Balag yan, di ba?
Oh, pahit ko sa Pampa, 5 piso. Hirap na hirap pa sa 5 piso.
Oh, hirap na hirap pa raw sa 5 piso. Napakamura talaga. Yung sigarilyas natin.
60, 50 po ang benta na lang.
Oh, bumaba rin. 60, 600 per bundle. Anong talong to?
Mucho.
Mucho, magkano mucho?
Mucho po. Anatuloy po yan. 50, 45 po ang tawad.
50, 45 ang tawad. Itong ating papaya.
O magkano ho gusto nila? 5.
<laughs> Napakamura po ng gulay. Yung si Esmo na po nagsasabi kung magkano gusto nila. Itong ating okra.
Ah, pag nachamba no, may bumibili na 10.
Ayan, pag natsambahan daw, 10. Ganun po kamura ang mga gulay ngayon dito sa ating baksakan. Ayan po, si Sir Esmond. Napakamura po, time check po natin, 9:45. Kasalukuyan pong nagdadatingan ang napakaraming gulay dito sa ating baksakan.
Sitaw, panigang, ang palay.
Dito tayo kay Madam Luz. Good morning, Madam Luz.
Good morning.
Madam Luz, ano na, kamusta na ilagay ng mga presyo ng gulay?
Eh, nako, napakamura.
Mura.
Nakadalaksan.
Ay, ang upo natin, magkano yun?
Nakapag-out naman ako, 70.
70 yun. Ito, anong sitaw to?
Negro.
Magkano yung negro natin ngayon?
Eh, 50 lang nagiging out.
Mura din, ha? Napakamura.
Grabe, ang baba.
Ito, mestiza ba to?
Oh, mistisa.
O, magkano?
Bago yan.
Bago, magkano yan? Asking price.
50, 45.
50, 45. Yung siling panigang natin.
Sili, nakapag-out naman na kami, 75.
Napakamura, no? Eh, yung Taiwan natin ngayon, magkano?
Taiwan, 1,000.
O, yun, bumaba din. Halos mura lahat ng mga gulay natin ngayon, no?
Napakababa.
Ayun, si...
Patola, matuloy na patola.
Ayun, patola. Patolang.
Patolang palikpik.
O, magkano?
12.
12, napakamura nga.
Halika na! Oh!
Dito tayo kay Ate Bunso. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga gulay. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, balita ko, napakaraming gulay na mura ngayon, ano? Itong okra natin ngayon, magkano?
Asking 10.
O, 10, napakamura.
Tumaas pa kahapon sa 5.
Gano'n. <laughs> 10 piso. Bali, 100, isang bundle. Itong talong, ano ba variety nito?
Ayan, mucho, wala pang tawad ang asking 40.
Mucho. 40. Napakababa yata, ano?
Bumaba lahat ng gulay.
Mucho, 40, 400. Eh, yung ano, yung siling panigang.
Ayan ang malaki, bumaba.
Oh.
Yung malalaki, 30 na lang.
O, 30 na lang. Parang dati 100 plus pa eh, no?
Klase, isang 50.
Oh. 30 na lang. Eh, yung pipinong puti natin.
8, 7.
8, 7.
Mura din, ano? Itong ano, itong bakla.
Ganun din.
Ganun din. O, 70, 80 per bundle po yun, ha. Yun. Itong Taiwan natin.
Yung Taiwan, ang gusto ko dyan, 100, ang tawad 90.
90. Yan. Ayaw talaga umangat ng Taiwan, no?
Ayaw.
Ayaw, ano? Ay, yung upo natin.
Ay, 5 piso 3.
<laughs> 5 piso 3. Natatawa lang ako. Bali, pag sinabi 5 piso, bundle 50, 30 pesos, ganyan. Salamat, Ate Bunso.
Gulay, Kuya Dante.
Napakamura, ano?
Pinamimigay na lang halos.
Pinamimigay na nga lang daw halos. Kawawa naman yung mga farmers natin, pati sa Kadora. Salamat, Ate Bunso. Oh, boss, magkano na yung labong natin ngayon? Asking price lang.
150 asking price.
Napakamura din ng labong. 150, bumaba din.
Atola, isa na lang.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng aking mga kapalengke, sa aking mga kapwa Kabanatueños. Proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is August 17, araw po ng Sabado. Thanks God it's Saturday. Isang mainit na araw na naman po ang gagawin natin sa pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga sariwang gulay na tulad ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa pinakamalaking baksakan ng mga gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong alamin uli ang mga asking price o yung mga turing na presyo ng mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang naka-update po tayo. Tandaan niyo po ha, ang itatanong natin ay ang mga asking price lamang. Hindi pa po yan ang final prices dahil nasa palengke po tayo. Pwede po yan bumaba sa pagbili ng mga kalakal ng ating mga mamimili dito sa ating baksakan. Kaya kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para alam niyo po yung mga presyo araw-araw dito sa ating baksakan at kung ano-anong mga gulay ang dumarating. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Dito kay Madam Menchi, talong natin yung papaya niya. Madam Menchi, magkano yung papaya natin ngayon? Oh, napakamura. <laughs> Wala na pong 10, 7 na lang, oh. Etong daan ng, ano, ng siling panigang.
90.
90. Ito medyo maganda-ganda, 90. Eh, yung takbo ba ng kalamansi natin good na good, magkano?
May 1,000.
Oh, yung pinakamaganda na yan, oh. Yun, kasi mamaya po, punong-puno ng kalamansi dito. Salamat, Madam Menchi. Wala yung idol ko. Dito po, ulit, tatanungin ko si Doktora sa kanyang mga presyo ng sibuyas, pati bawang. Medyo dalawang beses ko yata siya natanong ngayon itong linggong to. Good morning, Doktora ulit. Doktora, ano po ba ang ano, magkano na ba po yung presyo natin, good na good natin sibuyas?
580 po.
Bumaba ba? O yan, bumaba yata. Ayaw na, di na tumataas yung ano, no, bumababa pa.
Baba ng baba.
Ang good news niya, wala tayong imported. Eh, yung di uno natin, o 580.
Rest lang.
Yan, napakadami niya pong ano, sibuyas na pula. Yung sa puti po natin,
Wala po puti.
ay walang puti, ay naman ang wala yung puti.
700 po yung puti ngayon.
Mas mahal yung puti sa pula ngayon. No? Eh yung super white natin mga bawang, 680, ano ito?
680 po yan.
6, 6.5,
Ayan, 600 po. 4.5.
4.5. Itong ano, kanso,
640, 620, 560.
oh, 640 hanggang 650. Yung ano natin, labong munggo,
1730 po, tsaka 1.
170. Ano po na, 25. Salamat, Doktora. Ayan po, wala po ngayong puti si Doktora ang ano. Ayan, may puti pala. Wala na yan, nabili na. Ayan. Ayan. Salamat ulit, Doktora. Andito po tayo sa pwesto ng aking ano, kaibigan si Dory. Andito rin po yung isa niyang big buyer si Sir Dennis. Isang big buyer po natin. Ma'am Dory, ano ba talong to? Ang ganda oh. Magkano yung Calixto natin? Asking lang, asking.
40.
Magkano?
45.
45, tapos binenta sa akin, 50.
45 po ang asking, ang tawa, ang turing, 45.
Ano kaya tinig kasi, huwag na pa ito eh.
Yan.
Dine, huwag kang sobrang barat, bawasan!
Yung ampalaya mo, ano ampalaya yun?
Pare ko, 30 lang talaga.
Mistisa? Magkano? 50 po ang ating mistisa. Yan. Kagaganda po ng, ano, ng talong ni Dory. Dito kay Pauling, oh, may magaganda siyang ano, patolang palikpik. Pauling, magkano yung palikpik natin ngayon? 8, napakamura. 80 lang daw ang per bundle. Asking price. Dito ako sa Tokayo Dante ko, ang dami niya pong Taiwan, oh. Napakadami Taiwan ni Tokayo. Kagaganda ng Taiwan ni Tokayo.
Yarcel!
Tokayo, magkano na yung Taiwan natin asking lang?
Ito to kayo, 110.
Oh, 110. Ayan, medyo maganda-ganda eh, na presyo itong Taiwan eh. Itong okra.
Okra.
Eh, naunahan mo pa. Kanina pa umalis sa bahay eh.
10 daw, napakamura. Eh yung siling demonyo natin yan, oh.
Kahit kahapon. Nandito sila eh.
Yan siling demonyo.
May gulay pa, tapos anong oras na kayo umalis din eh.
30, yan, yan. Anong talong yan, ano, Tokayo?
1, Mucho.
Mucho, magkano mucho?
Ayun na si Eileen.
50, yan. Salamat. Dito tayo sa ate baby ko. Alamin natin yung kanyang, ayun, Sophia kalabasa. Ate baby, magkano na yung Sophia ngayon? Asking price, Sophia.
18.
Ayan, medyo umangat na from 15 na naging 18 na. Eh, yung Bulacan White natin.
Eh, binigay ko 60.
Oh, 60 lang yung Bulacan White. Eh, sa Negros natin. 50, yan. Mas mahal yung Bulacan White, 60. Salamat, ate baby ko. Dito, kila Sito, meron ano, tag dito, domino. Natalong, pati pipinong bakla. Good morning, Madam Sit. Madam Sit, magkano na yung pipinong bakla natin ngayon? Mura na eh. Magkano ba ngayon turing? 90. Napakamura kasi. Yan. Eh, yung domino mo? 30. Sa mustasa?
Ayun na, 60 bibigay ko.
20. Ayan, mustasa na 20. Dito naman kay Osang, meron naman siyang pechay.
Hindi pa ako nasuklian, Kuya Dante, no?
Hindi pa. Yan, pechay.
5 po.
Dito kay Rosa may pechay. Andi dito si Ruro. Ruro, magkano pechay natin ngayon?
25 po.
25. Mas mahal siya sa mustasa, 20 lang. Eh, no? Yan. Itong sigarilyas natin.
Ano po? 300 po ang isang bundle.
300.
Ah, bali 6.
Bakit napakamura?
Ganun na po. Isang bundle lang po ganito. Bali 5 kilo lang po yan.
Oh, 5 kilo. Bali, 300. Bali, pag isang bundle 10 kilo, 660 per kilo. Ano? Ay, yung bonito natin, magkano ngayon? Mura yata lahat ng mga gulay ngayon. Napakamura. Lahat yata ng gulay ngayon, napakamura. Napakarami kasi ano? Yan. Dito tayo. Dito tayo kay Boss Marco. Boss Marco, dilaw o puti?
Dilaw.
Magkano yung dilaw natin ngayon?
27.
27 yung puti.
40 yata eh.
40. Wala po kasing puti, pero ang tansya niya 40. Kasi sa kanya lang po may dumadating na mga mais na marami. Ito, 27 po yung dilaw.
Yung upo natin, libre.
<laughs> Libre. Tatanong ko nga kay Ate Ana. Ate Ana, magkano yung ubo?
Pag bumili ka ng okra, libre upo.
Oh, tres. Kay Sir Marco, tres na. Tinatawaran pa ng dos. Oh, yan, oh.
Pag bumili kayo ng okra, may libre kayong upo.
Yeah. Yeah. Eh, magkano yung okra? <laughs> Magkano yung okra? 8. Eh, yung ano natin sa luyot.
Magkano? 12. Eh, sa talbos ng kamote. Ha? 10, yan. Mura lahat ng gulay, ano? Hindi ko kukunan na, may nakabad na celebrity dito eh. Ang kukunan ko lang, tatanong ko lang itong ano, itong, konseyato, magkano itong ano yung, ito?
Ganyan po kan.
Yang, to, yung, magkano yan, yung ano yan?
30.
Bonito, 30. Kahapon po, piyesta po kila Konseyato. Ngayon, nag-iimbita pa po, meron pang re-respect daw. Yan. Dito tayo sa luya. Ere. Madam, magkano yung magandang maganda nating luya ngayon? Yung pinakamaganda.
Eh, sariwa lang po to, sir.
Ay, yung sariwa, magkano?
550 po.
550. Ay, yung galyang natin ganito. Gabi.
Ito pong big, 350 po.
Oh, 350 yung maliit.
550 po.
550. Sinibuyas ba to? Magkano sinibuyas? Ayun, madami.
Medium po, 800.
Medium, 800. Yung big, 1.3.
1-3.
Mahal yung ano, big. Eh, sa luya natin, ano, tuyong-tuyo maganda. Yan, oh.
1-2.
1.2. Yan. Medyo angat pa rin yung presyo ng ating luya. Salamat po, mga madam. So, sa good morning. Magkano yun?
Napakaganda kasing ganda ko itong page.
Ayan. Ayan. Magkano yung pechay mo?
Ah, 25 po.
Asking? 25. Eh, yung Taiwan natin.
Ay, kay Kumari Sweet po.
Ayan. Okay.
Ay, 25 lang, bossing.
Dito po, may nakita ko magandang ano, sultan ng lalaki oh. Ayan oh. Napakaganda po ng sultan nila, oh. Lalaki oh. Oh. Ganda oh. Ano, magkano yung sultan natin ngayon? Asking. Oh, asking lang. Oh, 150. Pero po, napakaganda, lalaki oh. Good na good, quality. 150, isang kilo, bali pag isang bundle, 1,005. Okay, madam. Yan. Good morning, madam. Ayan, madam, may sampalok ka. Bira, may sampalok ngayon dito. Magkano po yung ganitong sampalok? Manipis nga lang. Pa, 70, bali 700 per bundle.
70.
Eh, yung ganito po natin puso, 170 yung butuan po.
170. 200.
200 yung stick po.
Yung stick, 300.
Stick. Ayan po kasi ang ginagawa sa kare-kare, di ba? Ito nga na natin, galyang na red.
Galyang po, 53.
53. Sa puti po, 60.
60.
Mas mahal yung puti talaga. Eh, yung Sophia.
170.
Ayun, medyo umangat naman siya ngayon. 170 bumabawi. Miracle ba yon?
Sophia po?
Ah, Sophia din, okay. Maraming salamat po, madam. Yan po. Sa tapat naman po niya tayo si Madam Mayan.
Yan, kaibigan ko, kamustahin ko lang to. Kaibigan, okay ka na ba? O, hindi, magpahinga ka. Ay, mga ilang araw lang, gagaling at gagaling ka din, ano. Eh, buti nga naagapan, ano. Medyo na ano ka sa appendicitis na, naparang appendicitis na. Ano bang, ano to, Suprema ba to? Magkano nga yung Suprema natin?
Ano lang po eh, 22 na lang palabas.
Oh, murang-mura po yung Suprema ngayon, 22. Bumaba talaga yung 22. Kaibigan, wag ka munang ano, magkikilos-kilos. Maganda dyan, inom ka ng mga tubig, laging tubig, ano. At least nalaman mo na yung ano, no? At least wala na. Nawala na rin yung sakit, ano. Okay, good. Sige, pahinga ka lang kaibigan, my friend. Okay. Ay, dito, may narinig daw ang shoutout daw. Sir, baka gusto mo mag-shoutout.
Mga gwapo ng sangitan.
Sino ba yung mga gwapo na yon? Ayan, yung sa video ko. Ayan.
Shoutout nga pala sa asawa ko, kahit nasa bahay ka lang, mahal na mahal.
Sabi mo yung pangalan.
Janice Palaganas.
Ayun, Janice Palaganas. Ayun, totoong pangalan ha.
Isa ka lang, number 1.
Ayan. <laughs> Nililinaw ko lang, Madam Janice. Baka mamaya may mamali yung pangalan eh. Eh, sir, anong variety ng kamatis natin?
Medyo tumaas po ang presyo ng kamatis natin.
Magkano ngayon?
45 po yung big.
Mura na nga yun, <laughs> 45 dati na saan eh.
Tumaas po kumpara po kahapon.
Anong variety ngayon natin?
Ayan po, diamante po yan.
O, diamante. Ngayon, 45, kahapon.
40 lang po kahapon.
Ah, 40, medyo tumaas naman ng 5 piso. Sa Vizcaya po yan, ano? Itong sultan natin, magkano?
Ay, yung sultan po natin, 1.6 po yan.
Oh, 160. Yan, yan. Salamat, sir. Shoutout po ulit sa commander, nag-iisang commander ni sir.
Jennifer Palaganas.
Shoutout sa biyanan ko sa Pangasinan, sa Villasis, kay Mercedes Palaganas.
Ayan. Ay, ito naman yung sa lahat na nakunan ko na nga nagsha-shoutout, ito lang nag-shoutout ng Vienna. Ayun, ganun sana, ano? Mabait naman.
Ganun din kay Papa Dionisio Palaganas, mahal na mahal ko kayo dyan.
Ayun, mahal na mahal yung mga Biyenan. <laughs>
Iingat kayo palagi.
Oh.
Yung manok ko naiwan ko, babalikan ko na, Papa.
Yung ano?
Yung manok ko native, dalawa yan.
Yung manok daw.
Dalawa.
Sir, ingatan nyo raw yung manok nyo dyan native, babalikan daw. Baka bumili na ng papaya yon.
Mamaya, magla-like and share ako dyan.
<laughs> Okay. Sir, kay Boss J, alamin po ulit natin kay Boss J. Dito lang po tayo lagi nagtatanong kay Boss J ng ano, mga gulay bago eh. Boss J, magkano na po yung patatas natin?
Patatas po natin is 450.
Bumaba yata, ano? 50. Eh, yung carrots natin?
Keros po 550.
Bumaba na rin, ano? From 1,000, ano?
Hanggang 500 po, pwede na yan.
Oh, yung pechay na bagyo natin.
Peche Baguio po 280.
Oh, halos yata mababa din, ano? Sumabay sa gulay tumana, eh yung labanos.
Mababa. Labanos po natin 250.
250. Medyo yung gulay bagyo yata sumabay din sa ating ano, gulay tumana, mura. Dito may nakita akong lemon eh. Madam, magkano yung lemon natin?
Lemon po, 70 kilo.
70. Kaganda naman ni Madam. Madam, videogenic naman si Madam sa video. Eh yung ating ano, magkano yung broccoli po natin isang kilo?
Broccoli.
Eh, 70 na lang po dyan. Di po kagandahan eh.
70.
Katulad po na lang.
Mas maganda pa yung ano, tindera, no? Yan. Madam, kaganda mo sa video. Naku, mas matutuwa si sir niya pag nakita ka. Okay, salamat. Nasaan ba si sir?
Natutulog po eh.
Ayun, nagpapahinga dahil sa sobrang pagod, no, sa pangangalakal. Oh, ayun ang aking idol, eh. Napakasipag nun, eh. Saka good boy, ano? Ayun, <laughs> ganun sana. <laughs> Yung alugbati, tingnan natin. Magkano na ano rin alugbati ni sir?
25 po.
Oh, bumaba rin, pati alugbati bumaba. Eh, di ko natatanong yung upo, natanong ko na doon, eh.
Eh, yan po, dos na nga lang, ayaw pa. Gapang po yan eh.
<laughs> Tingnan niyo. Gapang daw, dos na lang, ayaw pa.
Ayaw pa.
Ibig sabihin, 20 pesos lang. Murang-mura talaga ang upo ngayon. Dos na lang daw, ayaw pa kunin. Baka gusto na lang nito, 10 ano.
Naluluto na nga sa sobrang inip na inip din yung upo na mabili.
Oh, naluto na sa pagkainip. Salamat. Ito yung mga kaibigan ko. Ate Glo, magkano yung puso mo mapagmahal? 18. Ay, yung ano natin, Sophia.
Sa 15.
15. Ah, mas mura yung Sophia dito kay ano, best friend ko. Sa iba, 17, 18.
Parating sa akin yan.
Ah, parating ba? Yun. Magaling dumiskarte ito eh.
Pag hinataw, 17. Eh, 17 rin.
Wala yata si, ano, si Sir, si Pogi.
Pinalayas ko na.
Ayan. Ikaw ang pinalayas ngayon. Saan ka man naroon? Mga ilang araw ba ano sa'yo yung grounded yun?
Hindi, mamaya babalik ko rin yun.
Babalik din agad. Kadali naman magpatawa dito. Mga isang linggo naman. Mga isang linggo mo ano.
Ay, gano'n.
Oh.
Hindi sanay umalis na. Hindi sanay umalis na isang linggo eh.
Ayun, okay. Isang linggo ba? Dito tayo sa ano ko, sa best friend ko si Maris, oh. Matagal ko na hindi na-interview ito eh. Ayun, oh. Tanong ko to.
Eto, eka, eka.
Ayan, oh, may kausap po siya sa video. Alamin ko po yung kanyang palikpik na patola.
Sabi mo sa tindero mo, ipaubos na agad yan.
Pati itong talong niya. Yan.
Sabi mo sa tao mo, ipaubos agad yan. Wala na, sayang.
Ano Maris, magkano yung patolang palikpik mo ngayon? Ang gaganda.
Asking is 10.
Eh, para din palang okra pati ubo to 10 eh. Eh yung ano bang talong to? Anong variety?
Mucho.
Magkano mucho?
Asking is 50.
Oh, yan. Napakamura po ng mga gulay dito sa ating baksakan ngayon. Dito kay Ate Sally, oh, may nakita akong murado. Meron din siyang sigarilyas. Good morning, Ate Sally. Ate Sally, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
60 po asking, pero ayaw.
Ay, bumaba na rin. Halos lahat yata ng gulay bumaba. Itong Sophia,
Si Pia, ayan po si Pia. Eh, puro piso po tawad.
Oh, ganun pa rin. Eh, yung morado natin?
Yung murado po, 50 tawad.
50. Ano ba yung mucho?
45. Ano, Propelica?
Propelica, magkano yung Propelica?
Ang Propelica po, ayan, 45 po.
45. Pare ko, napakasipag mo na ba niyan, pare ko eh? Ayan ang pare ko na masipag na pogi pa, mabait pa. 3 in 1 yan eh, Maring Sally. 3 in 1. Mabait, pogi, masipag. <laughs> Napakasipag niyang pare kong yan. Ito, meron ng ano, meron ng Taiwan siyang ating si Maymay. Oh. Tanong natin big. Yan. Magkano na yung big natin? Asking. 750 sa medium.
Sa medium po, 550.
550 sa small.
Sa small, 350.
Eh, yung papaya.
Papaya, 5 piso.
<laughs> Yan na. Natatawa po ako kasi kawawa naman yung mga magugulay natin. Katulad ng papaya, 50, isang bundle lang, dami. Pag tinawaran pa sila, nako, napaka, sana wag nang tumawad. Ayan, dito tayo. Ito, tanong natin anong variety ito. Ano, kagaganda. Tanong natin. Madam, anong variety ng kamatis mo? Magkano po yung diamante ngayon? Ha? 442. Mura din. Napakamura ng kamatis natin ngayon. Eh, anong talong to?
Ano po yan, yung Calixto?
Calixto, magkano po si Calixto, madam?
Ganyan po, 40.
40, yan. Salamat po. Wala yata si sir.
Ganyan po, nag-iikot.
Oh, nag-iikot si sir. Salamat. Ito yung patolang kinis. Dito lang may nakita kay Ate Sel yung patolang kinis. Ayan, oh. Ang dami. Oh. Ate Sel, magkano yung patolang kinis natin?
Tolang kines, nabibili pa naman po, 10, 8, 7.
Yan. Halos lahat kasi ng gulay ngayon, baksak eh, no? Pag ang ganda naman ng mga tao sa likod mo, mga babae sa likod mo.
Siyempre ho,
Ang gaganda, no? Parang ano, mga model ba ng gulay yan?
model po yan ng mga shampoo at saka ng pampakinis ng muka.
Ayan, oh. Hindi, yung mukha nila magaganda, kumikintab, ano?
Oo, pampakinis ho ng muka.
O kulay, ano? Oo nga, kagaganda naman, oo. Eh, ito nga ito natin sitaw. Magkano to?
Ang hinihingi ko po dyan, 45, 40. Wala pang tawad.
Ano bang sitaw to?
Negro Star.
Negros yan. Napakamura. Halos lahat ng gulay yata nagmura. Eh, yung pipinong bakla natin.
Pipinong bakla po, yan po, binili ko lang po yung 6.
Eh, yan. Medyo may bibili mamaya kasi nga may model kang dalawang maganda sa likod. Ayan, oh.
Oo, kaya nga po marami bumibili. Ito, malapit na ako makaubos.
Ayan. Madam, lagi kayong tumayo dyan araw-araw, ano? Ayan. Kaganda po ng mga model ni Ate Sel dito. Saan ba, ano bang bayan niyo, madam?
Isa pong taga Bulacan dyan at isang taga Balite.
Oh, Balite, Bulacan, yan. Isa taga Balite, dito lang sa Cabanatuan, isa taga Bulacan, yan. Ang magagandang angels ni Ate Sel. Yan. Salamat po. Yan po, time check po natin, alas 11 na po ng tanghali. Medyo patuloy pa rin po ang pagdating ng maraming gulay dito sa ating baksakan. Kaya mura po yung mga gulay. Ang daming gulay, oh. Mura po ang mga gulay, kaya kawawa naman po yung mga farmers natin na naghihirap. Dahil kasi po pag hindi nila binaba ng ganun, wala namang bibili, sayang gulay, masisira lang. Madam, may puti tayo ngayon?
Kanina po, meron.
Magkano po yung puti?
40 po, 40.
40 yung puti natin ano, mais. Eh, yung dilaw po ngayon.
Daw, 25.
Yeah.
26.
25. Mukhang malungkot yung isang tao dyan. Wala.
Nagbibilang po sila eh.
Nagbibilang ba? Okay. Nagbibilang ng paninda. Ito kay Ate Ini, kay Bebe. Ay, ano to sita? Ang haba.
Eh, Mega Starata to.
Mega Star, magkano yung asking price yung turing niyan? Turing lang, 55.
55.
Eh, yung sigarilyas natin.
Garillas, 55 din ang asking.
Mura yung mga gulay ngayon. Ano? Itong Taiwan, medyo angat pa rin ng konti ito eh.
Medyo bumaba rin.
Magkano?
Baba rin.
Magkano na nga Ate Ini?
Eh, 110 daw po asking.
110, no? Halos lahat ng gulay, no? Napakamura.
Upo, 2 piso.
Ayoko na itanong niyo po, talaga mura. Eh, yung pipinong puti natin.
Eh, kung na kanya, 100.
Tandaan, mura din.
Puro askingan lang yan.
Mura asking price, napakamura po. Yan.
Ito naman, 80 ang kilo. Yung boy.
Sige kaya boy, idol ko yan eh. Anong talong to?
Alaw!
Ha?
Sabi meron na. Mucho, mucho.
Mucho, magkano mucho?
Asking, 45.
Ask 45. Eto, mistisa ba yan?
Oh.
Magkano mistisa?
Eh, 40 naman, puro asking.
Murang-mura po, kahit na asking pa lang, murang-mura na, no? Ayan. Salamat, Bebe po. Yan. Yan. Sa kalamansi kaya natin, wala pa nakita dun eh. Ay, tanong natin. Magkano po isang burrito ng kalamansi natin, good na good? Magkano po? 1,000, mura din po. Okay, salamat po. Yan. Yan po, patuloy pa rin pagdating ng mga gulay natin. Yung mga kalamansi kasi minsan tanghali na dumadating, kaya wala masyado pang makitang pagdating ng kalamansi. Pero tignan natin dito, pag meron, tanungin din natin. Wala talagang kalamansi. Wala dito. Ayan po, traffic na naman po yung mga lalagyan ng mga gulay dito. Napakadami pong gulay. Ayan po, ang ating baksakan po, bukas mula Lunes hanggang Linggo, alas 7 hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. Sarado po ito sa gabi. Wala po tayong baksakan sa gabi o sa madaling araw. Nagsisimula magbukas alas 7 ng maaga hanggang alas 3, alas 4 lang po ng ating bentahan dito. Ayan, wala pa pong kalamansi masyado dito. Kaya lang, natanong naman na natin eh.
Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City, na lagi araw-araw nag-update po sa inyo ng asking price. Tandaan niyo po, ang tinatanong ko lang ay ang asking price po, no? Hindi pa po yan ang final prices. Ang final prices po, nasa pag-uusap po ng mga ngalakal yan o mamimili sa sakadora at sakadoro natin. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow for my next update. Bye-bye. I love you all. God bless us all. Yan, napakarami pa rin gulay dito sa ating baksakan.